Bakit kakaiba ang demon back ni Yujiro Hanma? Hindi naman lingid sa kaalaman natin, ang demon back ay exclusive lang sa Hanma bloodline, katulad na lang ni Baki Hanma. And every time na ginagamit nga ni Yujiro ang demon back nito, eh sa tuwing may makakaharap lang itong malalakas, like nung unang laban nila ni Doppo Orochi sa Underground Arena. Una nga natin nakita dito yung pag-activate ni Yujiro ng kanyang demon back laban kay Doppo Orochi, na kung saan dinominate nga dito ni Yujiro Hanma si Doppo Orochi ng dahilan ng pagkatalo ni Doppo sa laban. Pero may napansin akong kakaiba every time na nilalabas nga ni Yujiro yung kanyang demon back. Para kasi itong umiiyak. I mean yung pinakahugis nito is parang malungkot na parang umiiyak every time na nakakatalo nga ito ng kalaban. Parang ihahalin tulad ko nga ito kay Pickle dahil si Pickle kapag nananalo din sa laban eh umiiyak din ito. Parang pinaka-respect nila sa kalaban nila. O di kaya yung pinaka-feelings nila after ng laban. Pero during laban nila ni Baki eh hindi natin nakita yung crying face ng demon back ni Yujiro dito. So meaning kapag naka-crying face yung demon back ni Yujiro is talagang seryoso ito sa kanyang kalaban na patayin. Katulad na lang ni Doppo at Kaku Kaio na pinatay niya. Pero syempre sa naging laban nila ni Baki eh hindi naman niya intensyon na patayin since anak nga niya ito. Kumbaga bilang ama eh nagpaubaya na lang ito na magpatalo kay Baki dahil mahal nga niya ito kaysa kay Jack Hanma. Pero kung meron pa kayo nakikita na ginamit ni Yujiro yung demon crying back nito eh comment nyo na lang sa comment box ng video na to. Kung titignan naman natin yung paghaharap ni Yujiro at Pickle in the first time eh hindi naman niya ginamit ni Yujiro yung kanyang demon back against kay Pickle, knowing na may kalakasan nga din si Pickle. Kumbaga tinest lang ni Yujiro si Pickle kung gaano nga ito kalakas. Tsaka pansin ko din kay Yujiro Hanma eh hindi ito lalaban sa isang tao kung hindi din interesadong lumaban sa kanya. Kasi in the first place kung gusto labanan ni Pickle si Yujiro sa first meet nila eh papalagan talaga ito ni Yujiro. Katulad na lang ni Kaku Kaio na willing talagang labanan si Yujiro Hanma sa Raitai tournament. At siguro kaya hindi nilabanan ni Yujiro si Pickle eh alam niya at gusto niya makita si Baki na labanan nga ito. Kasi kung lalabanan ni Yujiro si Pickle eh baka nga mapatay nga lang niya ito. Kaya hinayaan na lang ni Yujiro ang mga ibang fighter na lumaban kay Pickle. Tsaka kung papansinin natin si Pickle eh wala pa itong alam sa present time since galing nga ito sa nakalipas na panahon. Kumbaga wala pa itong alam sa pakikipaglaban. Ang tanging alam lang nito eh maghanap na maghanap ng pagkain. Paano nga naman magkakaroon ng interes si Yujiro kay Pickle kung ganun naman, di ba? Hanggang madami nga ang nagtry na labanan nga itong si Pickle, katulad ng tatlong elite na fighter na sina Jack, Retsu at Katsumi. Eh ang kaso tinalo lang sila ni Pickle. Pero kung mapapansin nyo sa naging laban ni Pickle, meron nga itong own personal technique nung nilabanan niya yung tatlong fighter. Pero hindi pa rin nagkaroon ng interes si Yujiro Hanma na labanan si Pickle. Unlike na lang si Baki na halos lahat ng technique nito eh ginamit niya kay Pickle. Kung kayo ang tatanungin, bakit nga ba hindi nilabanan ni Yujiro si Pickle at gamitin niya yung kanyang demon crying face kay Pickle? Pero nung naglaban sila ni Miyamoto, napansin ko dito eh gumamit si Yujiro ng demon back against kay Miyamoto. At yun lang ang aking opinion regarding sa demon back ni Yujiro Hanma. Kung nagustuhan mo ang ating review about this topic eh huwag mong kalimutan i-like ang video na to. Maraming salamat sa pagsubaybay sa ating channel. See you in the next video guys. Maraming salamat. Peace.